Makapanayam din natin yung mayor ng Labrador, Pangasinan, kasi napakahalaga po niyang Labrador kasi meron, nung isang araw merong pinasinayaan dyan na isang napakalaking solar facilities.
Yes, Senator Tol. Mhm. Mhm.
Hindi lang yung usapin sa nuclear na ako rin yung nag-file ata nung resolution noon na merong tinutulungan natin yung DOST na merong makuha dyan na material sa karagatan nila.
Wow. Nga. Nung mhm. Mhm.
Pero nung isang araw may in-inaugurate dyan na malaking facility.
Solar facility.
So,
Solar, talagang naghahanap okey.
wind. Hindi ako nagkakamali. Wind facility. So,
Talagang sila ay naghahanap na ng alternative source of energy, Senator Tol.
yes. Kasi maganda yung lokasyon yan. Bundok, may dagat, kompleto yan. Yan, Labrador, Pangasinan.
Mhm. Ayun, eh, ganitong nagkakaproblema tayo sa supply ng kuryente, talagang panahon na para tayo ay maghanap ng alternatibong pagkukunan ng supply ng enerhiya, Senator Tol.
Tama, tama.
Marami tayong matututuhan na mapupulot na pwedeng aral, ano?
Pero maaga ako magpapaalam, Cecil, kasi papunta ako ng Dumaguete.
Yes, Senator Tol.
Oo.
Ay nabanggit mo yung Dumaguete, Senator Tol. Kinumusta ko yung forecast kahapon ng PAGASA eh. 39 degrees Celsius yung heat index dyan sa
Ay, okay lang. Hindi masyado mainit.
Dumaguete. Pero kahapon, Senator Tol, 34 na lugar eh yung nakaranas po ng dangerous level na heat index kahapon. Yung pinakamataas po, Senator Tol, ay 47 degrees Celsius, naitala po yan sa Sangley Point, Cavite. Yun. At ang ilang bahagi ng bansa, ayon pa rin sa PAGASA, eh, posible raw makaranas ng pag-ulan dahil pa rin sa thunderstorm.
Ay, oo, nasa linya na raw si Mayor Ernesto Ocain.
Yes, Senator Tol.
Pwede na siguro natin makapanayam. Mayor, magandang umaga po.
Magandang araw din po.
Magandang umaga, Mayor. Si Senator Tolentino po ito. Kumusta kayo?
Good morning, sir. Okay lang po kami dito sa Municipality of Labrador.
Nabalitaan ko nung isang araw. Nung isang araw, Mayor, 2 days ago, meron dyan na groundbreaking ng isang wind facility. Tama po ba yon?
Solar farm po, Senador, anong May 15.
May 15. O, tama. May 17 lang ngayon. Oh, so 2 days ago.
Isang araw lang.
160 megawatt solar power farm dito po sa amin.
Ayun. At naalala ko nung araw, Mayor, meron akong natulungan ko yung DOST para tumingin ng nuclear material dyan sa karagatan nyo. May nilagay akong tulong sa Department of Science and Technology. Nagawa na kaya yon?
Opo, sir. Thank you po yun kasi pumunta dito, yung DOST, saka yung mga PNRI, yung Philippine Nuclear Research Institute.
Yun.
At, opo.
Sinabi ko rin yon kay Congressman Mark Cojuangco noon eh, na naglagay ako ng tulong doon sa DOST para sa inyong bayan. Napakaganda po ng Labrador, dagat, tapos bundok. Kumusta po ang turismo naman dyan, Mayor Acain?
Maganda rin po ang turismo, sir. Kasi po, Senador, no, na mga municipal officials ay gumawa kami ng resolution inviting nga yung nuclear entity, the government agencies to locate the possible site for a nuclear power plant sa munisipyo po namin.
Mhm.
At yun nga, sa tulong po nyo, nabigyan ko po kayo, DOA, lahat ng mga kwan din, even Congressman Cojuangco, napanisan po ng resolution point nito at tumugon naman po sila. Kasi po sa amin po, Senador kwan eh, parang aside from pwede sa amin ng solar power plant dahil mayroon kaming mga barren lands
Ayun.
Dagat.
dito sa mountainous area.
Mhm.
Kaya nga maganda naman po at naumpisa na phase 1 po ang solar power plant dito sa amin. At pati rin po
Wow.
Oo nga.
ang nuclear power plant kasi po mayroon kami pong mga beaches dito, shoreline along Lingayen Gulf, na pagkukunan ng mga tubig para sa nuclear power plant.
Oo.
Also,
Oo.
Mhm.
we have a nearby hills with this sufficient elevation
Galing.
para pagtatayuan at aming pong lugar po ay ito po ay may strong civil bearing capacity na suitable for nuclear power plant.
Mhm.
Pero ngayon nga rin, under study, mga tao din sa amin ay gusto rin nila kasi pumirma na sila ng mga affidavits na gusto po nila. Kaya nga po, yung din po isang ino-workout po namin.
Oo. Mayor, eh, nung isang araw, Mayor, nandyan lahat yung mga tiga Department of Energy, DENR, pati si Senator Zubiri, pumunta dyan eh.
Mhm.
Alam ko yan eh. Kaya siguro pwede na kayong tagline na ano, Energy LGU.
Opo, opo.
Kasi nasa inyo na lahat.
<laughs>
Mayor, congratulations. Cecil, meron kang tanong kay Mayor Acain, na ginising natin na maaga to, pero napakasipag naman talaga nito eh.
Yes, oho. Salamat po, Mayor Acain. Yung ilang LGU po sa Pangasinan, eh, nananawagan daw po muna ng scientific study bago po pasimulan yung nuclear power program sa inyo pong lugar. Ano po ang inyong reaksyon doon, Mayor Acain?
Tama po, kasi nga naman po marami pang legal impediments po na nangyayari.
Mhm.
Siyempre, marami pang batas na kuwan po gaya ng safety ng power plant.
Mhm.
Ganon din po sa amin. Siyempre kung yung mga expert ang makapagsasabi po niyan, hindi naman namin po pinipilit ito kung hindi po pwede.
Mhm.
Pero sa akin palagay po, itong nuclear power plant po ay ito po ang isang solusyon po natin, permanent solution upang maibsan ang ating pong power crisis.
Mhm.
Kasi po itong mga solar po ito, mga Solar power, wind power ay kung minsan hindi reliable kasi ay hindi operated 24 hours.
Mhm.
Pagka nuclear po, ito po ay safety, ito po ay magkakaroon ng murang kuryente, reliable dahil 24/7 ang operation nito.
Yun.
Hindi kagaya ng mga solar na kung makulimlim o bumabagyo, ay hindi na makapag-operate po ito.
Wala na, oo.
Limitado.
Oo. Kaya nga pang makatulong din po kami sa
Napakagaling. Siguro si Mayor ang isa sa mga kauna-unahang tumanggap ng nuclear concept. Eh, yan naman, kahit sa mga Singapore, Tokyo, ay talagang proven safe yan eh.
Mhm.
Kahit saan lugar, sa gitna ng Paris, France, nandun yung nuclear plant.
Mhm.
Kahit po saan, Mayor. Kaya congratulations at kahit yung pag-aaral siguro, meron talaga namang pag-aaral. Ang importante, hindi lang yung bayan mo at yung buong lalawigan ng Pangasinan, kung hindi yung buong Pilipinas makikinabang.
Mhm.
Yung bang gagawin ngayong bagong highway, eh, sakop kayo? Yung sabing yung bagong highway mula sa Lingayen papuntang Binalonan?
yun po sir, pang extension po yun ng East-West Pangasinan Expressway. Pero from Lingayen, maybe 15 kilometers pa going to Alaminos din to Bolinao. Yun po ang programa ng aming pong gobernador po dito.
Governor?
Opo,
Mhm.
Oo.
with the help of the San Miguel Corporation. Ito ang umpisa na po from Binalonan.
Ayun. Kaya makakatulong sa turismo yan. Wala na akong katanungan, Mayor, at congratulations po sa inyo. At binabati ko po kayo, kayo lang yung talagang tumatanggap ng mga alternatibong sources of renewable energy.
Yun.
Mayor Ernesto Acain, maraming salamat po. Minsan makapasyal ako sa bayan ng Labrador kapag malapit na ang piyesta.
Salamat. Opo, sir. Salamat din po, sir, sa pagtawag niyo.
Ay, kumusta na lang sa mga kababayan natin sa Labrador, Pangasinan.
Okay. Sige. Sige po, sir. Kumusta po kayo? At kilalang kilala naman po kayo bilang magaling na senador. At saka nagbibigay importansya sa energy crisis natin upang matugunan ng permanent solution po.
Ay, salamat po, Mayor. Agyaman na.
Thank you po.
Mhm.
Salamat. Napakinggan po natin si Mayor Acain ng Labrador, Pangasinan.
Ayun.
Diretso ka na sa balita, Cecil, o mag-commercial break tayo?
Sige, Senator Tol, tayo ay magbigay daan muna natin sa ating mga headlines.
At mamaya, pagkatapos ng headline mo, ako'y tuloy na ng Dumaguete.
Tapos,
Sa ating mga taga-subaybay, makakaharap naman natin sila sa Dumaguete, Negros Oriental.
yes, Senator Tol. Oo. Ayun, naghihintay na sila roon sa inyong pagdating, Senator Tol, at mag-iingat po kayo sa inyong biyahe.
Ayun, sa punto pong ito, ipuntahan na po natin ang ating mga headlines.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M Lhuillier. Basta kwarta padala, mag M Lhuillier na. Lahat sigurado. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Tecnogas Technique Kitchen Appliances. Tecnogas Technique is available in appliance stores nationwide. Furnish your kitchen with Tecnogas Technique appliances. Tecnogas Technique, your cooking partner. That's the Tecnogas Technique.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong ika-17 ng Mayo taong 2024, panibagong dagdag singil sa kuryente kasado na sa susunod na buwan. Ayon po yan sa NGCP.
DWIZ Balita.
Bamban Mayor Alice Guo, pinaiimbestigahan na ni Pangulong Marcos.
DWIZ Balita.
Divorce Bill aprobado na sa ikalawang pagbasa ng Kamara de Representantes. Simbahang Katolika pumalag.
DWIZ Balita.
Unang araw ng hulihan sa unconsolidated jeepney, mapayapa sa pangkalahatan. Ayon po yan sa NCRPO.
DWIZ Balita.
At mahigit 4 na milyong Pilipino hindi na makakaboto sa 2025 elections.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang TOL. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
At ngayon, sa detalye ng ating mga balita, kinumpirma ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na mayroong dagdag singil sa kuryente sa susunod na buwan. Pinayagan kasi ng Energy Regulatory Commission o ERC ang paniningil ng mga planta ng kuryente na nagbigay ng reserba noong Pebrero. Ayon sa NGCP, 10 centavos kada kilowatt hour ang posibleng dagdag sa transmission charge sa Hunyo. Ang nabanggit na transmission charge ang ipinambili ng reserbang kuryente noong Marso na pinayagan ng ERC na singilin. Katumbas ang 10 centavos kada kilowatt hour ng 20 pisong taas singil sa mga electric bill ng mga customer na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. Samantala, hindi pa masabi ng Meralco kung magkano ang dagdag singil dahil kanila pa itong pag-aaralan.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat lang na imbestigahan si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa panayam sa Cagayan de Oro City, kinuwestiyon ni PBBM kung paanong nahalal si Guo sa nasabing bayan. Paliwanag ng Pangulo, kilala niya ang mga politiko sa Tarlac pero hindi ang alkalde. Nagtatakaan niya siya kung saan nanggaling si Bamban Tarlac Mayor Guo matapos siyang manalo noong 2022 local elections. Hindi rin isinasantabi ng Pangulo ang posibilidad na peligroso sa seguridad ang ganitong pangyayari.
DWIZ Balita.
Sa oras na 19 na minuto makalipas ang alas 6 ng umaga, pasado na sa ikalawang pagbasa sa Kamara de Representantes ang House Bill No. 9348 o panukalang nagsusulong ng diborsyo sa Pilipinas. Yan po ay sa pamamagitan ng iginanap na Viva Voce voting. Kabilang sa mga nakapaloob na batayan para sa absolute divorce ang physical violence o moral pressure, drug addiction, madalas na pag-inom at pagsusugal, homosexuality, marital infidelity at iba pa. Mababatid na matagal nang isinusulong ni Albay 1st District Representative Edcel Lagman ang panukala no, at target na maipasa yan sa ikatlong pagbasa sa susunod na linggo.
DWIZ Balita.
Sa kaugnay pa ring balita, muling nanindigan ang Simbahang Katolika laban sa panukalang nagsusulong ng diborsyo sa Pilipinas. Yan ay makaraang makalusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang House Bill No. 9349 na layong gawing paraan ng dissolution of marriage ang divorce. Ayon kay Catholic Bishops' Conference of the Philippines Permanent Committee on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Secillano, hindi na kailangan pa ng divorce sa Pilipinas. Anya, mayroon naman ng mga legal remedies para sa mga problematic na marriage. Matatandaan na sa ilalim ng panukala, ang mga pinahihintulutan sa divorce ay mga irreparably broken o dysfunctional marriage na. Mahigpit ding titingnan ang mga batayan gaya ng karahasan, pang-aabuso, pagiging alcoholic at drug use. Bukod sa Vatican City, isa po ang Pilipinas sa dalawang bansa sa buong mundo na hindi pa legal ang divorce.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, generally peaceful o naging mapayapa sa pangkalahatan ang unang araw ng panghuhuli sa mga kolorum na public utility jeepney. Ito ang inanunsyo ng National Capital Region Police Office. Kaugnay nga po ng sinimulang crackdown kahapon laban sa mga unconsolidated na mga PUV. At ayon kay NCRPO spokesperson Lieutenant Colonel Eunice Salas, walang napaulat na insidente at normal din ang naging sitwasyon. Samantala, tiniyak naman ng Manibela ang patuloy na pamamasada dahil hindi nila kinikilala ang pagtanggal ng kanilang prangkisa. Dagdag pa ng grupo, mayroon pa silang legal na hakbang para questionin ito at maging ang PUV Modernization Program ng pamahalaan.
DWIZ Balita.
Daring po yun ha, mabigat po ha, mabigat ang parusa na ipinapataw doon sa mga mahuhuling kolorum na mga PUV. At kasama po dyan yung pag-impound sa sasakyan at pagbabayad ng mahal na multa. Samantala sa iba po mga balita, mahigit 4.2 milyon na mga Pilipinong botante ang malapit nang ma-deactivate at hindi na makakasali sa 2025 elections. Ito ayon sa Commission on Elections ay at karamihan sa mga maaalis na botante sa listahan ay nabigong makaboto sa dalawang magkasunod na eleksyon. Inihayag din ni Chairman George Garcia na mayroon ding 1,869 na individual na hindi kasama para bumoto ayon yan sa utos ng korte. Nagkaroon din ng failure to validate sa kabuang 595 na botante. Tatlo naman ay dahil sa loss of Filipino citizenship. Ang Region 4 o Calabarzon o ang Region 4A o Calabarzon ang nagrehistro ng pinakamalaking bilang ng mga disenfranchised na botante na may 733,903. Sinundan po yan ng Region 3 o Central Luzon na umabot sa mahigit kalahating milyon. Samantala, ang Cordillera Administrative o Autonomous Region ay nagrehistro naman ng pinakamababang bilang ng mga disenfranchised na mga botante na umabot sa mahigit 69,000.
DWIZ Balita.
Tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos magkasamang bumati sa ika-27 taong kaarawan ng kanilang bunsong anak na si Vinny Marcos. Gilbert?
Binati nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos ang kanilang bunsong anak na si William Vincent Araneta Marcos sa kanyang ika-27 taong kaarawan ngayong araw. Sa kanyang mensahe, pabirong sinabi ng Pangulo na dahil May 17 ngayon at birthday ng Presidential Son, siya raw ang paborito ngayong araw. Sinigundahan naman ng First Lady ang pagbati sa kanilang anak na anya'y most charming, most talkative at pinakamaganang kumain. Kaugnay nito, sinabi naman ng Pangulo na maaari nilang ipagdiwang ang kaarawan ng anak sa gawin ng Norte. Ngayong araw ay sa Ilocos Norte ang magiging aktibidad ni PBBM kung saan pangunahan niya ang pagbubukas ng isang tourist area. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Meron pong naganap na sagupaan sa Sultan Kudarat kung saan dalawang hinihinalang kasapi ng mga NPA o teroristang komunista ang napatay. May report po si Jopel Peleño, Patrol number 17. Jopel?
Nasawi ang dalawang miyembro ng NPA matapos makasagupa ang operating units ng 57th Infantry Battalion sa Barangay Salansang, Lebak, Sultan Kudarat. Sinabi ni 57th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Guillermo Mabute Jr. na naglunsad ng decisive military operations ang militar kasunod ng sumbong ng impormante ukol sa pangingikil o extortion activities ng mga terrorist communist group. Kasama ang ilan pang mga units, nakasagupa ng tropa ng pamahalaan sa ikinasang operasyon ang 10 kasapi ng Executive Committee ng Sub-Regional Command o SRC Daguma o Far South Mindanao Region na nagresulta sa pagkakalikida sa dalawa nitong kasamahan. Nakuha sa pinangyarihan ng bakbakan ang isang 5.56 mm M16 rifle, isang caliber 45 pistol, isang granada, mga magazine, mga bala, subversibong dokumento, mga personal na gamit at iba pang mga war materials ng kalaban ng gobyerno. Patuloy namang nananawagan ang militar sa mga nalalabing kasapi ng makakaliwang grupo na sumuko na upang di matulad sa sinapit ng kanilang mga pumanaw na kasamahan. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño para sa himpilang may todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators,